Ito, isang music pang last. Itakilid, eh, bali-bali ba? Pagkita bagay nga ba, masod. So sa hindi ko pa ito ipapatuloy ang sound test ito, ay isi-shoutout ko muna itong nag-order nito, Mr. G. Gallardo Canido ng Oslob South ng Cebu. So ayan na po ang dalawang MCB D12 mo, sir. Ayan, sa hindi pa po ito namin ipadala sa inyo, ay isa-sound test po ito namin dito kahit sandali.
DJ Phil Fuentes Remix.
Wala po kaming mid-high box dito, kaya ito lang po ang isinama namin sa pag-sound test, itong tweeter. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang naka-load nito, so ipapakita ko po muna sa inyo kung ano po ang nakaload nito. Ito pala ang nakaload nito, d12 hai vision 600 watts na woofer. At ang masasabi ko nitong speaker na ito mga brad ay napaka-okay na okay. Hindi lang natin sasabihin na sumasali po tayo sa mga battle-battle, pero kung sa bahay lang po natin gagamitin ay napaka-okay na okay. At sa mga hindi pa nakaalam kung magkano po ang presyo nitong dalawang box na to, ito po ay nagkahalaga ng 8,500 ang dalawa. Yan, sa hindi pa po ito namin ipadala sa inyo ay isa-sound test po ito namin dito kahit sandali.
This is Sableng Auto Support by Sableng Management from DJ RNH Music Official.
Ito, isang music pang last.
This is DJ Jansky.
Itakilid, eh, bali-bali ba? Pagkita bagay nga ba, masod. So yo, what's up mga brad, finally natapos na din yung lagyan na namin sa aming mga tools. Ayan, dito sa pinakatap, ito po ay lagyan na ng mga pintura. At ito, hindi po to siya makasya sa loob. Ayan, yan po ang mga pintura. Dito sa baba, may mga shelf po to dito. Ayan, nakapwesto na po yung aming mga tools. Ayan, ginawaan po namin ng kabinet yung aming mga tools para hindi po magkalat. Itong circular, hindi po siya makasya. Dito, lagyan pa po ito namin dito para makasya po yung aming circular na dalawa. At dito, mga pintura. At dito sa drawer, Ito po ang mga tools na mga maliliit. Ayan. So ayan po ang aming holso. Dito po namin ilagay para hindi po magkalat. Ayan. Actually mga brad, ito gawa po to sa marine. Tinagyan lang po namin ng vinyl. Ayan, para maganda pong tingnan. Ang iba niyan ay ginamit pa po. Ito pa ang aming ibang tools, hindi pa napasok. Ayan po ang aming pangalawa na circular. Dito, lagyan po namin dito ng shelf para sa dalawang circular. Ito mga brad ay pintura finish lang po to, hindi po to vinyl. Ayan.